So, yung una, bakit kaya ako nagtataka ako to, bakit anong nangyayari sa mga alaga ko? Ayun pala, naghanap sila ng ano, naghanap sila ng makakain na damo. Kaya ako nagtataka bakit sila nag, hindi sila mapakali sa isang lugar. Lagi silang nalilipat sa kwan, pumunta dito sa may ma-, masukal. Yung aking taniman ng mga bulaklak. Alam ba't sila kumakain ng damo? Ayun pala, may nakapagsabi sa akin na pag pala kumakain daw sila ng damo, meron daw silang hindi maganda na nararamdaman sa kanilang tiyan. Kaya pala sila kumakain ng damo para daw mailabas yung kanilang mga, ang kanilang mga kinain or ano man nandun sa kanilang tiyan. Masama daw ang pakiramdam. Kaya ito, kaya mga alaga ko na pusa, kaya nagtataka ako sila, naghanap, ba't sila kumakain ng damo? Ayun lang pala, ginagawa nila itong ano, ginagawa nilang, ginagawa nilang medicine para matanggal yung kanilang sakit sa sikmura or ano man yung nakain nila. Maya-maya magsuka na pala ang mga ito. Ayan sila, oh, naghahanap sila, kaya sinundan ko itong dalawa kong kuting. Kumakain pala sila ng damo. Sabi ng akin, ay, yung mga nagsabi sa akin. Sabi ko, ala, ba't naman ang mga ito? Ayan sila, oh, naghanap pala sa aking kwan. Itong dalawa naman, naglalaro sila. Pagkatapos na, eh, mamaya-maya ito, eh, nagkwan sila, eh. Napupo ng marami, napakarami. Oh, ayan ano. Yung aking mga boys na mga adopted na kitten. Ayan, sige, tingnan natin. Ayan, dito na lang ano muna, eh. Tingnan natin kung ano mangyayari sa kanila.